Kain tayo mga kapatid. Kain kayo. Yung bang sumasahod ka ng twenty mahigit. Tapos yung pagkain mo ito lang, kubos, kape, uh, idam sa Arabic, gulay, tsaka kubos. Oh. Dinner, lunch, tsaka ano na to, lahat. Lahat na to, sama-sama. Mga breakfast, lunch, dinner. Oh, ito na yung pagkain mo. Dalawang kubos, kape, tapos gulay. Gulay po yan, oh. Oh, ito mo? Sapat na. <laughs> Kubos lang sakalam. Kain, kain tayo guys. Kain, kain, kain tayo. Kape. Kubos. Mm. Sapat na. Tsaka gulay. Kain, kain. Yan ang mga pagkain ng mga O F W dito sa Saudi na sumasahod ka ng mahigit twenty pero ito lang yung pagkain mo. Buti pa yun sa Pinas, masasarap pa yung makakain nila doon. Dito, balik-balik na yung pagkain mo. Sa Pinas, makapili pa tayo kung anong gusto nating ulam. Makabili, mabili tayo. Pero dito, ito lang, ito lang palagi sa pagkain ng Saudi. Salamat! Bye-bye!